Mahirap po maghanap ng trabaho dahil kailangan po ng dental para po makapasa.
Kaso bungi lang yung tinitingnan nila sa akin eh.
Tatawagan na lang kayo. Yun pala, tatawanan na lang po kami. <laughs>
Pinakamalala, hindi pa na-interview, bagsak na po. <laughs>
Hindi po ako nakapagpapustiso kasi kulang sa financial.
Saka kulangan din po ng pera.
Pagkain muna po bago pustiso.
Pagka buo yung ngipin, they will be healthier. Mas confident sila na humanap ng trabaho, mas confident sila makipag-usap sa mga tao. Talagang maging maganda ang buhay nila.
Medyo kinakabahan po, pero kakayanin ko po.
Siyempre po yung kaba talaga, kung matatanggap o hindi.
Tanggap na po ako sa trabaho na may trabaho na po ako ng diretso po.
Pa, natanggap na ako sa trabaho.
Maraming salamat po talaga. Kundi dahil po sa pustiso, wala po akong trabaho ngayon.
Na buo na yung ipin ko, tanggap na po talaga ako.